Total na three hundred na police trainees ang formal na pigrekognisar kan Police Regional Office five sa sarong seremonya na pigkondusir sa Barangay Duran, Nabua, Camarines Sur kan nakaaging Biyernes. Presente sa aktibidad si dating kongresista asin ngunyan ang Executive Director kan Ako Bicol Party List na si Attorney Alfredo Pido Garbin Junior, P R O five R T C Mentors, R T C Bicol Advisory Group, dangan ang mga kapamilya kan trainees. Sa aktibidad, pinanginotan ni Attorney Garbin ang opening of collars asin ang rolling of sleeves kan police trainees na sarong simbolo na pigre-rekognisar na sinda bilang parte kan P N P. Kasumpay kaini, laom ni Attorney Garbin na maging matanos asin dedikadong public servants ang bagong batch na naman na ini nin kapulisan.
Uh, sana panindigan nila yung kanyang, kanilang tungkulin uh, to serve and protect the people and uh, live and serve with integrity, transparency, and accountability.
Sa pagtiripon, pigbida man kan trainees ang saindang mga kaaraman sa pistol drill, civil disturbance management, silent drill, immediate action drill asin antibay sa pag-arnis asin probaton. Ang mga kakayanang ini, iyo ang mga kakayanan na ipigtukdo sa inda sa laog nin haros maglilimang bulan na tinais nindang maray bago maging ganap na pulis. Para sa trainees na ini, sulit man ang saindang mga sakripisyo, kung karibay man kaini iyo ang pagkakarealisar kan saindang mga pangiturogan na maging lingkod bayan.
I'm very happy to be part of this class, Class Mabanaag twenty twenty-three dash zero one. I can say that we deserve this, we deserve the, we, uh, we deserve to be recognized.
Ang saya po namin na naabot namin yung recognition, then yung abangan po namin is graduation na naman po. Sobrang saya po, ma'am. Bali, sa almost five months po, ma'am. Ngayon po, nakapiling po namin yung mga pamilya namin.
Um, halong kaba at lungkot at, at saka excitement kasi excitement kasi makikita ko na ulit ang pamilya ko, magiging matuwid akong pulis, uh, magiging isang mabuting ehemplo sa P N P organisasyon.
Sinda Tatay Joel asin Nanay Cheryl Basquiñas kan Santo Domingo, Albay, ugma na liwat na mahiling ang saindang ikatulong aki na si Ronel. Ugma man sinda na dikit-dikit nang naaabot ni Ronel ang pangiturogan kaini na magin pulis.
Maugma, maugma po akong nahiling ko siya na naka, ano, na naka, ano, naka uniform. Magayon sa pagmati sa mm, lawas.
Na gari na ginhawahan ang buhay ko ta kumbaga samuyang pamilya may makakaangat na, tapos makakaserbi sa mangyay sa sa mga arugan sa gobyerno.
Proud man si Jean sa esposo kaini na saro man na trainee, huli sa mga pagpupursige kaini para sa saindang putoro.
Masaya po, ma'am, kasi yung mga siyempre proud na proud kasi yung mga pangarap niya natupad na niya, kaya sobrang saya talaga.
Asigurasyon naman ni Police Executive Master Sergeant Ryan Linaresas, ang Training Executive Senior Police Officer asin ang tagapagtaram kan Regional Training Center kan Police Regional Office five na padagos sindang maprodusir asin mamolde nin mga matitibay asin epektibong kapulisan.
Recognition rites ng ating mga police trainees or yung tinatawag na P S B R C Batch Mabanaag. Ito yung Ang pinakahihintay ng ating mga, sa buhay ng ating mga kapulisan na ang maabot nila itong tinatawag na recognition. Bali itong itong R T C, sabi ko nga, ito yung ang mandato nito is to provide training sa ating mga mandatory and leadership courses. Like for example, yung P S B R C, G L C, S L C, and O C. Sabi ko nga, hindi lang police training ang kinikater ng R T C five, at the same time yung mga regular police officer natin.
Mientras tanto, sa maabot na bulan nin Mayo, nakatalaan na gibuhon ang graduation ceremony kan batch twenty twenty-three dash zero one Class Mabanaag. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.